Magandang araw mga ka-T H, this is J M D Compass Decoding. Magbabahagi na naman sa inyo sa aking natuklasang Head Treasure Marker. Alright mga ka-T H, isang mabilisang remap trenching decoding tatalakay natin ngayon for this solo exploration para may maibabahagi na naman sa inyo ang aking mga natuklasang sign, symbol, marker sa isang bato. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang G M D Compass channel ay nag-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-T H, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Dito sa baba ng bato ay meron itong malalim na engrave na kasyang-kasya dito ang apat na daliri. At ang direksyon nito ay papunta doon sa kabilang side. At dito naman sa katabing engrave na bato ay mayroong mahabang guhit na ang direksyon ay papunta pa rin doon sa kabilang side. At dito makikita natin ang sikretong nakatago sa isang bato. Ito ay may malalim na engraved hole na nakaukit dito sa isang bato. Ang ganitong klaseng markings mga ka-T H ay isa lamang itong halimbawa ng isang coated rock na bato na kapag pinukpok mo ito ng martilyo ay madali lang itong matanggal dahil ito ay isang coated lamang. Itong sa ilalim ay ito yung original at ito naman sa ibabaw ito yung artificial coated rock na bato na may kasamang malalim na engraved hole. At dito naman sa katabing bato nito mga ka-T H ay ginawa din itong coated rock na bato. Ito ay may animal symbol head na may tinuturo dito sa baba. Ang animal symbol head at ang malalim na engraved hole ay nagpapahiwatig ito ng isang dig spot. At ang malalim na engraved hole na ito ay kasyang-kasya dito ang dalawang daliri.
Okay mga ka-T H, itong bato na ito, isa itong halimbawa na ginawang lock point, itong girder o boundary ng portal. So dito tayo nag-tisdig sa baba nito. Dito naman sa baba, dito may nilagay silang sekreto na maliit dito sa isang bato. Isang mahabang guhit na papunta sa center spot. So ayan mga ka-T H, makikita natin ang maliit na guhit at dito ang hukay natin sa baba. At ito yung mga halimbawa ng mga markers na makukuha natin sa ilalim mga ka-T H. Ito ay may triangle shape na ang ibig sabihin nito ay nasa sentro ang hukay. At ito yung pinakaunang marker na nakuha ko dito. Dito makikita natin na bawat kanto nito ay may patulis na dulo. So ayan mga ka-T H. So napakaganda ang pinakaunang given marker na nakuha natin. Okay, dito naman tayo sa kasunod ng triangle mga ka-T H. Ito ay may hugis paa. Ayan. At ito naman sa pinakaibabaw niya, sa top, ay meron itong hugis na box. Ayan, na may patulis ang dulo. So napakaganda din itong markers na pinapakita dito sa ilalim na nakukuha natin. Meron itong box na shape. So ayan mga ka-T H. Ito ay medyo iba ang kulay naman ito kaysa dun sa isang bato. So meron din itong kasunod na box pa rin ito, parang diamond shape. Okay, at ang itong panghuling marker na nakuha natin ay meron itong hugis na arrow. Ayan, napakatulis itong dulo nito mga ka-T H. So ito ay nagpapatunay na talagang sinadya itong nilagay ang mga marker at ginawang cover na rin sa isang portal. Okay mga ka-T H, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.